Hi guys! Ito yung naalala nyo, yung New Year, may natitira pa tayong mga prutas. Ito medyo nabulok na sa dami ng prutas na inihain nyo sa pagsalubong ng bagong taon. Naku, huwag nyo basta-basta itatapon. Basta may paggagamitan pa. Ay gamitin po natin na hindi masayang. Ayan guys, pasensya na ho kayo sa ingay ng aso. Ayan, hugasan na po natin. Then saka ho natin hiwain ito sa gitna. Hugasan lang po natin mabuti. Yan. Ito medyo brown na. Try natin kung pwede pa siyang gamitin. Siyempre, tingnan nyo muna kung ano itsura ng loob at amoyin nyo kung medyo maasim naman na o hindi na kaya ay huwag nyo nasali. Ito, mainam pa to, maganda pa po ang texture ng ating uh, dalandan. Ayan. Yung brown, tingnan natin kung uh, ma... ma iba na yung amoy niya o syempre yung lasa niya, huwag nyo na isali. Yan. Yan o, mukhang ma-brown-brown na yung itsura niya rin sa loob. Posibleng ito hindi na talaga po pwede. Meron naman kasing medyo brown na, tingnan natin to na okay naman siya. Hindi siya totally masama yung amoy o may amoy na hindi na, yung hindi na talaga, wala na, kulang na sa asim. Wala nang bango. Ayan, pwede pa yan. After ho natin hiwain ito sa gitna, kuha po tayo o gumamit po tayo ng salaan at basong paglalagyan. Yan, depende rin naman sa dami kung marami hong nasira, syempre pitcher, pero ito lang naman, gumamit na tayo ng baso. Gagamit na po ako ng baso kasi hindi naman po masyadong marami. Uh, ilang piraso lang naman to, onti lang naman po. Hindi naman po tayo makakapuno nito <laughs> ng isang baso, di po ba? Ayan, pigayin po natin, salain po natin para hindi masama yung mga buto nito. Yan, salain lang po natin lahat. Ang ingay po ba ng paligid ko? Sige, mag-sound trip na lang po muna tayo sa paligid namin. Pigain ko na lang po ng mabuti yung natitira. Then after that, ayan, pag natapos na po natin, tanggalin na po natin ang ating salaan.
Okay, tapos na natin napiga. Ayan, lahat ang ating na-squeeze. Konti lang po siya. Ngayon, lagyan po natin siya ng tubig. Ayan, lagyan na po natin siya ng tubig. Hanggang three part lang po para hindi siya umapaw kapag nilagyan na po natin ng yelo. Ayan, sakto na yan. Pwede na yan. Ngayon, kukuha ko ng yelo na ating ilalagay. Meron po ako kasing cube syrup, so kukunin ko lang po. Ayan, ito na guys. Ilalagay na po natin ang ating ice. Naku, nauuhaw na tuloy ako. Tatakam ako sa asim ng dalandan. Ayan. Kung gusto nyo lagyan nyo ng matamis, bahala na po kayo. Kung gusto nyo naman din ho ng mainit, pwede naman ho. Mas mainam din ho sa mga high blood at mataas ang cholesterol. Ang lagyan na o uminom ng mainit na juice, pwede naman po. Bakit hindi? Ayan, ito na po ang ating dalandan juice. Asim.
Pero gusto niyo lagyan ng asukal, pwede.
Ayan din ko na minix ng kutsara. Sinishake ko na lang.
Dalandan kasi.
Kaya maasim. <laughs> Enjoy! Ubusin ko lang po ito. Alam ko maraming hindi nag-i-enjoy sa maasim na juice. Kaya bahala na po kayo. Kung gusto nyo mawala, diskarte nyo na po. Kung ayaw nyo, okay lang. Join na lang yung mga mahilig dito. Okay. Simutin ko lang po. Kaya po kayo may natitira na mga fruits dyan. Ako, pwedeng pwede nyo naman hong gawing juice yung mga apple nyo, yung mga orange nyo, at kahit ano pa ho, yung pineapple nyo. Ayan, marami pa pong iba. Hindi nyo naman lahat agad-agad nauubos in one day, two days sa dami ng hain yung prutas. Kaya enjoy po natin yan. Diskartehan.